Magandang araw, mga bata. Tayo ngayon ay nasa ikalawang module na ng ating dapat pag-aralan sa taong ito sa EPP Home Economics 4. Ang ating paksang pag-uusapan ngayon ay tungkol sa pangangalaga ng ating sariling kasuotan. At ang mga layunin ng paksang ito sa pag-aaral o sa pag-aaral ng module na ito, inaasahan ng bawat mag-aaral na tayo ay una, na pangangalagaan ang sariling kasuotan. Ikalawa, nasasabi ang gamit ng mga kagamitan sa pananahi sa kamay. Tatlo, na isasaayos ang payak na sirang kasuotan sa pamamagitan ng pananahi sa kamay o pagkabit ng botones. Ngayon, alamin natin kung kayo ba ay nakakaranas o ginagawa ang mga sumusunod na ito. Subukin natin ang inyong mga kaalaman tungkol dito. Isulat ang check kung dapat ayusin at X kung hindi ang mga sumusunod na kagamitan ayon sa inyong kinagawian. Meron tayong 5 na mga kagamitan na nandito sa ating slide. Una, malinis na damit. Inaayos, hindi inaayos. Pangalawa, tastas na laylayan sa damit. Pangatlo, malinis na kasuotang pang-okasyong maayos na nakatago sa aparador. Pang-apat, namansahang kasuotan. Panglima, punit sa damit. Mamaya matutunghayan natin kung yun ba ay mga dapat ayusin at kung hindi. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating paksang dapat pag-aralan sa umagang ito tungkol sa pangangalaga ng sariling kasuotan. Alam nyo ba mga bata, isa sa mga dapat nating gawin at ayusin ay ang ating mga sariling kasuotan. Bakit kaya? No? Bakit yung sarili nating kasuotan ay kailangan nating ayusin? Siyempre naman, no? Kapag maayos ang ating kasuotan ay tayo ay malinis din tingnan.
May iba't ibang uri ng kasuotan na dapat nating panatilihing maayos at malinis ang mga ito tuwing kailangang gamitin. Kinakailangan din alam natin ang mga uri ng kasuotan na isusuot ayon sa panahon at pupuntahan o pagdadaluhan. Kailangan marunong tayo makibagay, ano class, sa mga damit na ating isusuot, no? Bagay kung saan tayo ay pupunta, no? Sa palengke, no? Mayroon tayong damit pang malengke, may damit din tayo pag tayo ay uma-attend ng birthday party, at mga damit na kailangan isuot kapag tayo ay natutulog. Dapat alam natin ang mga kasuotang iyon. Mahalagang alam natin ang mga paraan ng pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng mga ito. Kailangan din alam natin ang mga kagamitan sa pananahi sa kamay upang marunong tayo magsaayos kung kinakailangan. No? Kung halimbawa sa isang sasakyan, kapag kayo ay isang driver, kailangan alam nyo rin kung paano ito ayusin ang gulong kapag kayo ay na-flat, no, sa kalsada. So, ganun din sa ating mga damit. Kailangan marunong tayo magsaayos kung kinakailangan. Tingnan natin. Matutuhan mo naman ngayon sa pag-ayos ng damit na napunit o nasira. Gawin mo ito sa pamamagitan ng pananahi sa kamay. Mahalaga na matutunan mo na ang iba't ibang kagamitan sa pagtatahi gamit ang kamay at kung paano ito gamitin. So ito ang mga sumusunod ay mga kagamitan sa pagtatahi gamit ang kamay at kung paano ito gamitin, no? So kailangan alam natin itong mga sumusunod o alamin natin at pag-aralan paano ito gamitin para tayo ay makapagtahi gamit ang ating kamay. Una, ano kaya iyan? Yan sa Tagalog, ang tawag dyan ay medida. Anong gamit ng medida? Gamit sa pagsusukat. Bago gupitin ang telang tatahiin, dapat ay sukatin muna ito gamit ang medida upang maging akma ang sukat nito. Nagpapatahi ka ng iyong uniforme. Nagpapatahi ka ng inyong pantalon. Pagpatahi ka ng inyong gown kapag kayo ay mayroong okasyon, no? So, kailangan ang gagawin ng mananahi dyan ay of course, susukatin gamit ang medida. Pangalawang kagamitan ay gunting. Gumamit ng angkop at matalas na gunting sa paggupit ng telang itatapal sa damit na punit o damit na susulsihan.
Ikatlong kagamitan sa pagtatahi na dapat nating alamin ay ang karayom at sinulid. Ayan, makikita natin sa larawan. Anong gamit nito? Gamit sa paghihilbana ng tatahiing tela at sa pagtatahi, katulad ng pinagdugtungan ng mga punit na tela o damit. Ang karayom at sinulid ay ginagamit sa pananahi. Dapat magkasingkulay ang sinulid at ang tela ng damit na tinatahi. Halimbawa, kung ang inyong tinatahi ay kulay itim, so kailangan gumamit ka rin ng sinulid na kulay itim. Kung ang tinatahi mo naman ay kulay asul, gumamit din ng kulay asul na sinulid. Ayan, tandaan po natin, ibabagay natin sa kung anong kulay na damit ang ating tinatahi, ang kulay ng sinulid na ating gagamitin. Pang-apat na kagamitan ay didal para magiging ligtas, no, ang ating kamay, no, ang ating mga daliri, no, para hindi tayo masugatan. Ano ang purpose nito? Anong didal? Ito ay sinusuot sa gitnang daliri ng kamay upang itulak ang karayom na sa pagtatahi para maiwasang matusok ng karayom ang daliri kapag nagtatahi, lalo sa matigas na tela. No, kailangan meron ka nito for your safety. Baka kasi pag tinusok mo yung karayom gamit yung thumb mo, no, yung hinalaki mo, ay matusok ka, no, pag tinulak mo yung karayom. So kapag gumagamit ka ng didal, mas ligtas, no? Yan. Ano naman ito? Pin cushion. No? Ang pin cushion ay tusukan ng aspili at karayom. Pagkatapos gamitin ang karayom sa pagtatahi, mainam ito ay ilagay sa pin cushion. So ito ay tinutusukan, no, para hindi pakalat-kalat, no, hindi matusok o makadisgrasya sa iba kapag yung karayom na ginagamit mo ay hindi nakalagay sa tamang lagayan. So yan, dyan mo ilagay, itusok mo dyan, no, kapag hindi mo siya ginagamit. Pang-anim ay yung emery bag. Ito naman, tusukan ng aspile at karayom. Ginagamit ito para tanggalin ang kalawang sa aspili at karayom. Nan, kung medyo may kalawang, no, ang inyong mga karayom, para hindi din kalawangin, dyan ninyo ilagay kapag kayo ay hindi na gumagamit ng karayom, no? Itago nyo dyan o ilagay nyo dyan para hindi kalawangin.
Yan. At ngayon, pag-aralan natin ang iba't ibang uri ng panara. Okay, anong panara? Siyempre, kapag bukas yung damit mo, anong gagamitin mo? Ay di yung mga panara. So ano yon? Ay di mga butones, no? Ito yung mga butones na dapat nating gamitin. So may butones na may dalawang butas. Nakakita na ba kayo niyan? Siyempre naman, tingnan nyo yung damit nyo kapag mayroong na butones na dalawang butas, tawag doon ay two-hole button, no? So paraan ng pagkabit nito, una, ilagyan ng marka ang lugar na kakabitan ng butones. No? Kaya gamitan mo ng lapis, tusukan mo, no? Markahan mo para alam mo kung saan mo ilalagay ang butones na ito. Itusok ang karayom sa lugar na minarkahan. Isuot dito ang butones, no? Yan. Kung saan ka unang naglagay ng marka, doon mo itusok ang karayom at doon mo rin ilagay ang butones. Siguraduhin na nakabuhol ang sinulid. Bakit kailangan buhulin ang sinulid? Para pag tinusok mo yung karayom, hindi didiretso ang sinulid, no? Ayan. Para kakapit siya. Pangatlo, ulit-ulitin ito. Ibuhol pagkatapos. Ayan. Pag pinuhol mo yan, hindi na yan matatanggal. Ano? Para siguradong mahigpit ang pagkalagay nito. Mayroon ding tinatawag na butones na may isang nakaalsa sa likod. Ito naman yung butones, wala siyang butas, ano? O shank button, no? Nakaalsa lang siya. So paano naman ito? Paraan ng pagkabit nito, gawin ang paraan kung paano ginawa ang butones na flat. Ay, pareho, halos pareho lang, no? Ang pagkakabit nito sa pagkabit ng unang butones, no? Kapag tapos na, ibuhol ito upang hindi matanggal muli. Ay, halos magkapareho lang sila ng paraan ng pagkabit. Ano yung una kanina? Markahan. Pangalawa ay doon, no, sa markang yun, doon ka magtusok ng karayom. Yan, siguraduhin nakabuhol ang sinulid bago ito gamitin. So yun ang dalawang iba't ibang uri ng panara na ating natutunan, no, yung dalawang klase ng butones, no. Yan. So tingnan natin, no, kung inyo ay natuto kayo sa araling ito. Now, isulat ang iyong sagot sa bawat hinihingi ng pangungusap. Tingnan natin. Ito ay ginagamit sa pagsukat ng tela o pagsukat sa tela. Ano ang tawag dito? Pangalawa, itinutusok dito ang karayom kapag hindi ginagamit upang di kalawangin.
Pangatlo, ginagamit ito sa paggupit ng tela. Pang-apat, ito ay magkasamang ginagamit sa pananahi. At ang panlima, inilalagay ito sa iyong gitnang daliri upang hindi matusok. Tingnan natin kung sino ang nakakuha ng tamang sagot. Una, medida. Pangalawa, emery bag. Pangatlo, gunting. Pang-apat, karayom at sinulid. Panlima, didal. Okay class, palakpakan natin ang inyong mga sarili kapag kayo ay nakakuha ng score na 5. So dapat nating isaisip ito bago tayo magtapos sa umagang ito. Itagay natin sa ating isipan, bakit kailangang pangalagaan ang ating mga kasuotan? Yan. Sagutin ito gamit ang inyong isip. Pangalawa, ano-ano ang mga paraan ng pag-aalaga ng iyong mga kasuotan? At pangatlo, ano-ano ang mga bagay na dapat tandaan sa pag-aayos ng mga sirang kasuotan sa pamamagitan ng pananahi sa kamay? Ayun, dapat natin ito isalang-alang ang mga tanong na ito at tandaan ang mga kasagutan kapag tayo ay nag-aayos ng ating damit at nagpaplano ng ating mga isusuot kapag tayo ay umaalis ng bahay o uma-attend ng mga okasyon. Sa muli, magandang umaga at magkikita tayo muli sa susunod na mga modules na dapat nating pag-aralan.